Kahapon, alam mo naman nangyari, di ba? Eh, yung mga driver, pinapasok ng speaker, kinausap. Pero before that, umaga pala, naghihiring na pala kayo doon at mukhang uminit daw ang ulo mo dahil you found out na meron palang kumikita dyan sa LTFRB ng, tama po ba, 350,000 pesos per cooperative.
Yes.
Eh, 3,000 daw yung kooperatiba natin.
Oo.
Magkano yon, Dan Kong?
At maraming salamat sa tip mo, Congressman Erwin Tulfo, at nakatulong sa <laughs> amin.
Oh.
Well, unang-una, nag-stem to sa alam mo naman yung press release ni Speaker, di ba, na may alleged corruption.
Oh. Oh.
Actually kami, hindi nga kami na naniniwala eh sa modernization nung nag-hearing kami.
Correct. Correct.
So ngayon, motu proprio, si Congressman Acop, chairman, nag-hearing siya. So sa hearing namin, wala naman kami napapansin doon. Suddenly, nung last hearing, tapos yung kahapon, establish natin na meron nagpapalitan ng pera.
Uy.
Dahil nga yung manufacturer, saka yung mga kooperatiba, nakakarekta sila na bumibili ng mga sasakyan.
Mm-hmm. Okay.
So basically, Congressman Tulfo, ang nangyayari kasi, malaking pera ang ibinibigay ng gobyerno, tapos naglo-loan sila sa Land Bank at sa DBP na alam mo naman na government institution as well, na kung saan ginagamit yung pera ng taong bayan.
Mm. Mm. Aha. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos, ang kanilang parameters, ang kanilang mga polisiya ay hanggang doon lang sa accreditation ang DOTR.
Aha.
So, hindi sila nagbibidding.
Oh. Nako.
In accordance sa Republic Act 10667,
Eh, di ba bawal yun kung nasa batas kailangan may pabiding?
kasi kasi ganito nga medyo critical yung issue dahil isipin mo yung pera rin naman nila ng mga kooperatiba.
Oh, pero sir, merong ayuda ang gobyerno, di ba?
Pero meron tayong pera.
Nagbibigay din tayo, may pondos.
Yes.
Oh.
Correct. Nagbibigay tayo ng pondo.
Oh.
So nangyayari, nagkakaroon lamang sila ng agreement. Nang sila-sila nag-uusap. Kaya lumabas dito. Yes, Senator.
Go.
Ay, Congressman. Yes.
Go, go, go.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Go ahead, sir. Go ahead. Go ahead. Narinig ka namin.
So ngayon, ano nangyari kahapon, lumalabas doon na merong ganitong klase ng palitan ng pera. Pero sabi nung si Mr. Alpha Martinez, sinasabi niya na yung binibigay nila, eh yun yung mga binabayaran kapag bumibili ka ng sasakyan like chattel mortgage, BIR, documentary stamp tax, yung mga insurance, yun ang pambayad.
Oh. Aha.
Pero sabi ko nga, kung binibigyan niyo ng 400, hindi lalampas yan ng 400,000.
Hmm.
At nakakatuwa doon sa hearing, lumabas yung mga BOD ng cooperative na sinasabi nila na hindi nakalagay sa book of accounts yung usapan na binigay ng ahente ba yon o ng manufacturer
Oh.
Hmm.
doon sa kooperatiba. Kaya nga ang ano dito, ang angkas dito, ito yung sinasabi ni Speaker na merong korupsyon.
Mm. Mm.
At ako hindi naman ako nakakausap ni Speaker.
Mm.
Pero luckily, no, nakakatuwa dito, yung alam pala ni Speaker, no, na korupsyon, ito pala yon na talagang napakalalim. Isipin mo ganito, Rafi, Erwin, ano, saka Aljo, isipin ninyo, 91 units yung
Aljo.
Hmm.
binili ng isang kooperatiba, yung kausap namin
Kooperatiba.
Hmm.
kahapon.
Aha.
Ang presyo 2.6.
Mhm.
That is 236 million.
Bawat isa.
Mhm.
Nagne-negotiate sila doon sa manufacturer, yung kooperatiba,
Oh.
Mm.
236 million na price ng mga sasakyan.
Mm.
So ngayon ang mga wala daw silang freebies.
Mm.
What? Wala kayong freebies. Ako bumibili ako ng sasakyan, meron akong libreng insurance, meron akong libreng
Sang? Gawang ano ito, Kong? Gawang what?
China.
China, oo, China yung kanila, may iba-iba, pero kalimitan, China. So ngayon, ang sabi nga namin, sigurado dito, meron dito na nagsisinungaling. Maraming kooperatiba dito.
Ah.
Kaya tama si Speaker, may korupsyon, dig deeper. Kaya nakikita namin, papasubmit natin yung financial statement of book of accounts ng bawat kooperatiba at titingnan natin sa land bank magkano yung pinautang nila para magbalanse kung nandun talaga ang pera ng gobyerno at pera na inutang nila.
Oh.
So kasi makikita natin doon saan napapunta yung ibinibigay ng manufacturer o nung sino man. Yung 400,000 o more than 400,000, papaano nila ilalagay yun sa book of accounts nila?
Saan, sino kumikickback dito?
Kaya nangyari dun, yes.
Sino kumikita, Kong Dan?
Ang nakikita namin yung mga opisyal ng kooperatiba.
Nang?
Kasi yung
Ah.
Hindi, may kasabwat yan, sir.
kooperatiba, mga bag.
May kasabwat sa gobyerno yan.
Yes, sigurado.
Oo naman.
Mm.
Sigurado, hindi lamang ito yung kooperatiba. Ang tingin ko, doon pa sa mga, alam mo kasi, Rafi, ito eh.
Oh. Ah?
Erwin. Pare Erwin, sorry.
Oh.
Pare, <laughs> lagi kita na babanggit na, Rafi, <laughs> si Senador, <laughs> ewan ko ba?
Eh, okay lang yan, boss, kasi magkakaidaran kayo eh.
Anyway. <laughs>
Mga senior. Kaya naintindihan ko yun. Pag mga senior, eh talagang medyo yung level ko dito kami, kaidaran kami ni Aljo eh.
De, papunta ka na rin dun eh.
Kasi mukhang doon ka patungo eh.
Mapapunta, pero matagal pa. Mga 3 years pa.
Mag-practice ka na ngayon. Ako din, magpa-practice na.
Baka doon kasi ang patungo mo sa mataas sa kapulungan.
Easy, easy.
<laughs> Anyway, pare,
So saan patutungo na itong investigasyon ko? Tapos na ba ito? Hindi pa.
hindi natin tatapusin yan.
Oh.
Okay.
3 buwan.
Mhm.
Sa 3 buwan, makapag-come out tayo, paano nila maisasakatuparan yung bidding?
Oh. Mm.
Kailangan
Mm.
Nako.
nagbibid na sila kasi isipin mo naman may 100 million, 200 million, 500 million, ibibid nila, sila-sila lang.
Oh.
Namimili lang sila, walang bidding. Saka,
Nagsusumbong din kahapon na Kong Dan yung mga grupo ng Manibela at Piston kay Speaker. Sabi, "Sir, pwede ba pigilan niyo muna kasi wala pa ngang route rationalization? Wala pa silang mga ruta.
yes.
Sabog-sabog pa, hindi mo malaman."
Walang konkretong programa, plano.
Isipin mo yan, isipin mo, Erwin.
Oh.
Yung rationalization nila, yung ruta, okay?
Oh.
10% lang yung kanilang na-aprobahan. Tapos ang consolidated na nila, 76%. Ano mababalanse yun? Eh, di ang dami ng umaandar ng mga consolidated ng mga sasakyan na wala sumasakay kasi wala ruta.
Minadali yan, minadali. Minadali yan, Kong.
Wala ruta.
Kong, minadali yan dahil ang laki ng pera dyan, oh. Made in China. Nako, imported lahat yan, eh.
Correct.
Kung napag-usapan din
Correct. Kaya mabigat.
ba kasi ang request ng grupo ng kausap ni Speaker kahapon, "Sir, baka pwede namang payagan na yung kumuha kami sa Sarao at saka sa Francisco."
Oh.
Napag-usapan ba yan sa komite ninyo, Congressman Fernandez?
Bro, ganito nangyari. Tinatanong namin, ano ang pinagpipilian ng mga kooperatiba ng mga sasakyan?
Aha.
Ang nagbibigay pala ng Philippine National Standard ay ang DOTR, sila si Usec Lontok, yung PNR, ang sinasabi, Philippine National Standard, PNS, accreditation yun.
Aha. Okay. Oh.
Para sabihin, oy, oo, kayo mga China, kayo mga Korea, o, kayo lang binibigyan namin ito, kayo lang ang pwedeng kunin.
Okay. Pwede.
Aha.
So ngayon, tingin ko, tinigil nila hanggang doon. Para lang sa ganon, may utang na loob sa kanila ang mga manufacturer. Tinigil nila sa ganon eh. Dapat ang tunay na proseso, pagkatapos mo mag-accredit, ako, naging mayor ako eh.
Oh. Oh.
Aha, aha.
Pagkatapos ko ma-accredit, natignan ko ang kanilang mga requirements, pumasa sila, okay, mag-bid kayo ngayon sa akin.
Tama.
Kasi ganun eh, pag nagpapa-accredit ka sa PCAB, o tapos ngayon, open bidding, o lahat,
Aha. Aha.
Oh.
pwede, lahat ng accredited.
Aha.
Oh.
Dito hindi. Ang ginawa nila, tigil na. Pagkatapos mo ng accreditation, wala nang bidding, bahala na kayo. O edi siyempre, lahat ng binigyan ng PNS, lahat ng binigyan ng PNS, kanino ang utang na loob?
Exclusive ito doon sa mga...
Ito po ba, bakit hindi nga raw nakapasok? Sana tinanong niya yung PNS, ba't hindi nakapasok niya na
Oh.
Oh.
Sarao sa Francisco.
Sarao at saka Francisco? Congressman Dan.
Yon. Kasi nga, lahat ng dinadaanan niya, dumadaan din yan sa EMB. Yung mga proseso, saka sa DTI.
Ano naman yung EMB?
Kasi ang unang proseso, titignan yung ano, ang requirements, halimbawa, ang capacity ng weight hanggang ganito, ang makina mo, kailangan Euro 4.
Makina. Euro 4.
Tapos, ang kailangan, ang weight mo, 5,000 kilograms lang.
Oh.
Pag nakapasa ka lahat doon, titingnan yung emission ng ano mo.
Oh.
O, dadaan ka ng EMB, DTI. Tapos, ang final, COC, Certificate of Compliance, DOTR. So, in other words, ang daming proseso na dadaanan. Pero ang sinasabi ng, kaya nga dapat natin din ayusin eh. Dapat meron silang tinatawag na one-stop shop na kung saan, dito lahat, dito ayusin, transparent, walang ano.
Oh.
Andito kayo lahat, tingnan natin. Tapos sa proseso na lamang, tapos PNS, tapos o kasama ka na, accredited na kayo, tapos bidding na tayo.
Tama. Alright, alright. Okay.
Ganun na nga nakikita natin.
Ah, ganun.
Kaya, pero ang gagawin natin dito, idol, partner, ibabalansin natin yung book of accounts ng mga kooperatiba, isa-isa, tapos tignan natin yung pinautang sa kanila ng LP.
Tama. Oh, aha. Tama. Oh.
Makikita natin kung magbabalanse yung pera.
I-check mo, Representative Fernandez, mas mura kasi ang Francisco tsaka yung Sarao.
Saraw. Yan ang request ng
Oo eh.
Halos 900,000 lang.
Manibela kahapon at saka Piston eh. Na 900,000.
Oo.
Sus Maria Joseph, ang laking ginhawa.
Kumpara mo sa
Dapat hindi nila pakialaman yung ano eh, yung procurement. Dapat may ano yan eh, may ang ginagawa dapat ng DOTR.
Oh.
Oh, ito. Eh ito ang ano ha, ito ang rule ng inyong pagbibid ha.
Oh.
Ito susundan nyo.
Oh.
Ito ang terms of reference, TOR.
Oh. Aha.
Dapat yun ang sundin ng mga kooperatiba. Hindi ang nangyayari kanya-kanyang diskarte.
Tama. Tama, tama. Anyway,
Kanya-kanya deal.
Dami parang.
Congressman Dan Fernandez sa Santa Rosa City, Laguna, maraming salamat, sir, sa oras na binigay niyo po dito sa programa namin. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat, Congressman Tulfo, at maraming salamat, Aljo. Mabuhay kayo.
Thank you po, thank you.
Okay, thank you po.
Samantala, nasa linya si Sir Mar Balbuena, ang Pangulo ng Transport Group na Manibela. Magandang umaga, Ka Mar.
Good morning po, Sir Kong Erwin, at good morning po sa ating mga kaasintado po.
Kasama natin si Aljo Bendijo, ang aking partner.
Mar, good
Sir Aljo, good morning po.
Mabilisan na lang po.
morning, morning.
Sir Mar, eh, kahapon ho, abot-abot ho yung pasasalamat ninyo. At kayo ho eh, personal nakapag face-to-face sa speaker. At ngayon ho yata, nasa Malacanang sila para sa LEDAC meeting. Eh, sabi ho niya sa inyo rin kahapon na ibo-brought up niya sa Pangulo yung inyong request at kakausapin niya na baka pwedeng i-maintain yung mga traditional na jeep, yung may mga kabayo.
Oh.
Yun ang nabanggit niya eh. Narinig niyo naman ho yun, Sir Balbuena. So, sa ano tayo nga patutungo?
Opo.
Yung nire-request daw ninyo, alisin na yung kwan, yung deadline sa consolidation.
Consolidation.
Tama po ba? Yun po yung hiling ninyo kay Speaker kahapon?
Opo, Kong Erwin, Sir Aljo, na yun po ang hiling natin sa ating Pangulo na alisin na po yung deadline, pero susunod pa rin po tayo sa modernization. Actually, Sir Erwin, Kong Erwin, pinapaliwanag po natin kagabi kay Speaker Romualdez na may mga na-modernize na po tayo na mga sasakyan na mga traditional, mataas po ang bubong, automatic po yung door na nasa kanan, may wifi, may CCTV, kaya lang po hindi po ito naaaprubahan.
Oho. Mhm. Mhm. Mhm.
At ang presyo lamang po nitong body nito, nasa 750,000 pesos.
Mm.
Saan po gawa yan?
At yung makina po, Kong Erwin, Sir Aljo, kung bibigyan nga po tayo ng gobyerno ng subsidy, eh, wala pong gagastusin na 1 milyon ng ating mga kasamahan na driver at
Mura nga.
Sa anong kumpanya yan?
operator.
Anong kumpanya, Sir Mar?
Anong kumpanya?
Actually, Sir Erwin, marami po, iba-iba na po ang nakapaggagawa nito. Ang Glorious, ang Hataw, ang Hayag.
Pilipinas.
Opo, dito po sa atin mismo,
Filipino made.
Philippine made naman ho yan, ano?
mga...
Hindi naman siguro yan. China na naman.
Hindi.
Hindi po, Sir Erwin, ni-rehabilitate namin itong sasakyan namin.
Ay. Oho.
Oh, maganda
Alam
Yung
yan.
mo Aljo at
pinakamura po.
Oh.
Sir Balbuena, eh, kaya hindi ayaw tangkilikin yan ng DOTR, ng DOTR, ng LTFRB kasi walang takits dyan.
Mar. Oh. Oh. Walang
Walang kikitain, eh 700 eh. Eh, doon sa 2.8, may kikitain. 2 million halos.
magkano dahilan?
Magkano ang dahilan dyan? Yun na yung dahilan.
<laughs>
2.8 versus 700, oh. Oh.
Layo.
Kong Erwin, Sir Aljo, kahapon sa pagdinig, yung sa Mahindra.
Oh. Oh. Oh.
Isipin mo, nangungutang pa lang kami. Nagbibigay na sila ng insentibo o komisyon, kung tawagin po natin, 400,000 pesos ang lumabas doon sa, galing po doon sa
Mahindra. Asa ba to galing?
Indonesia.
manufacturer na ayon po doon sa kooperatiba.
India yata to eh, Mahindra.
Mahindra. Hindi Mahindra yan.
So 400,000 po ang napakalaki na babayaran po
Yan yata yung mga saraw eh. Nakalagay no? Euro 4.
Ito, yung Mahindra.
namin na komisyon lamang po.
Oh, Mahindra. Oh.
Ito yun na lang maganda ito. Isulong nyo kong. Ito oh.
Kaya yan na nga yun, yung mga saraw yan, may kabayo yan yung sinasabi ni Speaker kahapon.
Oh, ganda oh. 700,000 eh.
Ayaw niya na alisin yung mga tradisyonal, may mga kabayo, may mga palamuti.
Oh.
Kasi yun na raw talaga ang kultura.
Alam mo ba yung mga
Para maipasa natin sa mga apo natin at mga anak.
apo?
Tama po ba, Sir Mar? Agree kayo? Para makita ng mga bata kung ano yung sinasakyan natin nitong year 1978, 80, 90, 2000, di po ba?
Oh. Oh.
Eh kung aalisin mo na ito, wala nang ika nga, mawawala nito sa kasaysayan itong mga ganitong uri ng jeep, Sir Mar.
Tama po kayo, Kong Erwin, Sir Aljo, no, na pinaliwanag din, ikinuwento rin kahapon sa atin ng ating mahal na speaker, Martin Romualdez, na pagbaba mo pa lang ng airport, makakakita ka na ng itsura ng jeepney sa loob na sasalubong sa'yo.
Oh.
Pag pumunta ka sa mga hotel, jeepney rin ang makikita mo po dun sa loob nila, kalahati, mga prototype.
Tama. Tama. Nandoon din. Opo. Kasi tayo lang ang may ganon, Mr. Balbuena eh.
Tourist attraction yan.
Tayo lang sa buong mundo ang may ganito.
Oh.
Eh, may mga mainit din na basa Egypt, sa Israel, wala naman silang ganito, mainit na bansa.
Yun na nga po.
Pero tayo lang.
Oh.
Wala rin sila nito sa Malaysia. Tayo lang nakaisip niya.
Opo.
Bakit natin ipipace out yung mga ganong klaseng style?
Design.
Di ba? Design. Di ba, Mr. Mar Valbuena?
Opo. Yun nga din po ang paliwanag sa atin kahapon ng ating mahal na speaker na sana tangkilikin, suportahan ito ng DOTR, ng LTFRB at ng OTC, kung Erwin.
Oh.
Opo.
Dapat po ito isulong natin.
Tama.
Parang baliktad po ang nangyayari ngayon. Hindi po ba kapag ka mamimili tayo, pipiliin natin yung mas mura na mas matibay?
Ganda.
Bakit po tayo pumupunta doon sa mahal na
Tama.
Gawang Pinoy.
made in China na mahal pa, na hindi pa matibay?
Di.
Anyway, Sir Mar Valbuena, kulang na ho tayo sa oras. Tayo magkwentuhan ulit next week. Maraming salamat po for joining us this morning.
Ay, opo. Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo dyan sa Manibela at Piston. Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo.